Yeah, umaaw na po ang taong putik. 60 feet po ang tinira, oh, katatapos lang. Taong putik yan, si Jordan Sagiri, ho.
Ako kay Anyong Lupa.
Watch out!
<laughs> Shout out, Jordan Sagiri.
Anyong Lupa.
Alias Agas.
Agas.
The Great.
The Great.
Shout out, Boss Anding. Dress mo na yung manok.
<laughs>
Wala, daw mo kay Uway.
Busog. 60 feet po, pang-apat na araw namin tinira. Bukas ay tatakloban na namin. Wala munang imbornal at nag-iipon pa daw ng Budget.
Budget. Budget meal.
<laughs> Shout out, pare Rio, ah.
Shout out diyan sa mga pare ko!
<laughs> I-dress mo na ang manok!
Yung mga taga-hugo dyan!
I-dress na ang manok, pare!
Ha?
Padress mo na yung manok kay Baranding.
Paranding, yung manok, dressin mo na!
<laughs>
Panutan mo na, pare!
Ano ba, ano, pare? Lipat naman po kami sa patahan bukas.
Panutan mo na yung manok.